Hello! Magluluto pa ngayon ng hipon. Ayan, naggisa na tayo ng sibuyas at kamatis. Nilagyan ko ng kaunting asin at paminta. Ayan ang ating hipon. Malinis na yan. Ito yung frozen na nabibili na naka-plastic na. Gisa lang natin siya. Ayan, at maglagay na tayo ng tomato paste. Kulang yata tong tomato paste natin kasi bawas na ito. Magdagdag tayo. Ayan, magdagdag tayo ng tomato paste. Halu-haluin lang natin hanggang lumabas yung aroma ng tomato paste. Itong simpleng luto lang. Ayan, hayaan lang natin siya hanggang sa maluto ng mabuti ang tomato paste. Ayan. Nag-iba na ang kulay ng ating tomato paste, kaya pwede natin ilagay ang ating hipon. Ayan ang ating hipon. Ganyan lang kasimple. Gisa lang natin siya sa sibuyas, kamatis, tapos tomato paste. Kasi ah, kaya ginawa kong ganito, kasi itong hipon na ito wala nang lasa, gawa ng ano na to, naka-freezer na ba. Kaya pag ganito ang gawin nyo sa luto ng hipon na naka-freezer, na yung may wala nang balat siya, ay nabibili sa mga tindahan, ganito gawin nyo, masarap, malinamnam. Pag ibang klaseng luto ang gawin nyo, para lang siyang bulak. Ayan ah. Yan lang ang ating timpla. Antayin natin maluto at mamaya lagyan natin ng parsley pag malapit ng maluto. At sandali lang natin natin tulutuin kasi alam nyo man ang hipon pag na-overcook, hindi maganda. Ayan, antayin natin lumabas ang kanyang tubig sa hipon. May tubig kasi yan, lalabas kaunti. Kaya antayin lang natin bago natin patuyuin.
At maglagay ako ng chili powder para may kaunting anghang. Ayan, naglagay rin ako ng pamintang durog. Ayan, kitang-kita niyo ang pamintang durog. Ayan guys, tingnan nyo. Tuyo na siya, naluto na siya sa sarili niyang sabaw at mantika. Ayan, ganyan ang gawin nyo sa hipon na frozen na nabibili lang sa tindahan. Masarap siya pag ganito ang gawin ninyong luto. Ayan, at ngayon, oras na nating lagay ng parsley. Ayan. At ginagawa na rin ako naming kanin, white rice. Ayan, halu-haluin lang natin siya para maano yung parsley sa lasa ng hipon. Kasi minsan kasi maraming nagrereklamo na ganitong hipon daw na nasa plastic na, na frozen, wala daw lasa. Pag kinain mo daw, para daw bulak. Ayan. Oo nga, natry ko nga sa mga ano, sa ibang lu- klaseng luto. Tapos, tinry ko ganitong luto. Ayun, nasarapan ako at pati mga kasama ko, sabi, masarap daw. Kaya ganito na ang ginagawa kong luto sa hipon na frozen. Ayan guys, luto na ang ating hipon. Yummy!